Ikaw ay may bago ka na namang luto sa bangus. Eh di ba't yan naman ang gusto mo? Iba-ibang luto ng bangus, kaya yan ang pinapakita ko. Kaya wag mo nang tanong kung ano yung ulam natin. Ere na. Isang buong boneless na bangus. Pigaan natin ng 4 na pirasong kalamansi. Ikalat mong mabutit ng talagang lasang-lasa. Pagkayari, lagyan mo na ng asin. Garlic powder, syempre. Mawawala ba yan? At saka paminta. Yan lang may mga pampalasa natin. Kaya la, ikalat mo na ng talagang manuot yung mga itinaktak natin diyan. Lalagyan natin ito ng harina para ito hindi tumilamsik. Alam niyo na may bangus, matilamsik. Kaya ka natatakot magpirito. Italikod mo, pati yung balat ay lagyan mo na din. At pag yan eh, lumutong eh, napakasarap din yan balat eh. Eh di ba't nakita niyo naman yung isang recipe natin, ginawa natin morcon yung balat ng bangus. Ay talaga namang napakalutong pagkakadali natin iyon. O sino mag-aakalang yung balat ng bangus hindi natin obrang gawing morcon. Tiyan mo at nagawa natin ng paraan. Di ahonin mo na at luto na rin bangus natin. Tabi mo muna din sa may pinggan at gagawin na natin napakasarap na sauce. Malamang ko eh, ere ulamin ninyo mamaya. Lagay ka na ng mantikilya, tunawin mo. Habang natutunaw yan, mas maganda, ilagay mo na yung bawang. Para habang natutunaw, eh naluluto yung bawang natin, talagang lasang-lasa.
Toyo, liquid seasoning, tapos ay kaunting tubig.
Lalagyan din natin yan ng honey. Haluin mo mabuti. Pag halong-halo na, eh lalagyan na natin yan ng pampalapot. Cornstarch, tinunaw sa tubig. Na parang ka lang gumagawa ng gravy. Makikita mo may consistency kung ayos na. RP isang magpapabango, sesame oil. Tikman mo kung ayos na. Ko eh, ibuhos mo na doon sa bangus. O di ba? Napakasimple. Para ka lang nagbasa ng ABC. Hindi yung ABC sa Paombong. Ko malamang kung pagka may nakarinig na yun, eh, napapangiti na lang. Eri matindi. Lagyan natin ng toasted garlic, yung piniritong bawang. Damihan mo. Tapos si sibuyas na mura sa ibabaw. Ko eh, ano ba? Kumuha ka na ng kanin. At sa mga manginginom eh, eri masarap na pulutan. Anghangan mo para kada kukot eh, mapalakas ng tagay. Meron ka na na bang bagong recipe sa bangus? Abang-abang ka lang at marami pa tayong ilalabas. Huwag kang magsasawa ng panonood. Marami kang matututunan din eh. Para maganda, i-share mo na din.